Di ba uso talaga ngayon yung maraming nagpapakasal sa iba't ibang mga ibang bansa, beach wedding, garden wedding. Pero kasi ako, kahit marami nagtatanong sa akin before, parang ano daw ba yung dream wedding ko? Ang dream wedding ko talaga ay church wedding. Sinasabi ko kay Nonrev yun, siya din naman, gusto niya talaga kung ikakasal siya sa simbahan talaga. And since pareho kaming devotee ng Black Nazarene, dun nag-start talaga na mabuo yung desisyon naming dalawa na sa Quiapo Church magpakasal. Kaya nung pinag-usapan namin yun na agad, sa Quiapo Church talaga kami magpapakasal. Mula pagkabata niya, kasama niya na rin yung tatay niya na nagpapanata kapag January 9. So ako, si Mama Bob din, ganun, simula bata ako. Yun na yung nakasanayan namin tuwing feast ni Black Nazarene.
Fiesta ng Quiapo.
Ang gusto ko talaga kasi sa magiging kasal namin, kumbaga yun yung parang pinaka naiisip ko lagi. Gusto ko talaga na theme namin ay talagang Pinoy na Pinoy. So kaya doon nag-start na, nagtanong ako sa manager ko, kay Ma'am Kate, sabi ko, Mamo, hindi ba magiging mahirap kung Filipiniana po yung susuotin ng mga pupunta and barong sa mga lalaki? Kasi nga syempre, di ba, hindi naman po talaga aircon ang Quiapo Church. So baka masyadong mainit para sa kanila.
Mainit kasi yung panahon.
Oo, lalo yung panahon ngayon, talagang mainit. Pero nakakatuwa lang kasi parang wala namang nagreklamo. <laughs> Wala namang nagreklamo. At sa lahat po ng mga inimbitahan namin na maging ninong, maging ninang, parang iilan lang po talaga yung hindi nakapunta at lahat sila nandoon. So, katulad si Tito Boy po talaga, Tito Boy Abunda, isa siya sa mga ninong namin. Pero a week before, talagang nag-sorry siya sa akin kasi nga meron siyang trabaho na hindi po talaga pwedeng i-cancel. Yun, si Tito Boy nangangamusta lagi. Lagi siyang tumatawag, Angge, kamusta ang preparasyon? Kamusta na ang susuotin mo ni Nonrev at saka ni Silvio? So nakakatuwa lang na yung mga taong napili namin na maging ninong at ninang namin, talagang alam namin na importante din kami sa kanila.
Hindi sa akin, ang dami ko rin umuwi na kamag-anak para sa wedding. Thank you sa inyo.
<laughs> Hindi, pero totoo, 'di ba parang pero totoo yung sinasabi no, Rev, kasi ako para umuwi sila ng Pilipinas from US, 'di ba, Beb?
Oo, galing sila ng Amerika eh.
Malaking bagay yun sa amin kasi alam naman namin na yung mga tao na to sa Amerika talagang hindi naman sila agad nakakapagpaalam sa mga trabaho nila.
Di ba? Unless kung emergency yan, kung talagang kailangan na kailangan umuwi ng Pilipinas. And sa akin din, may mga umuwi din from Canada na malalapit sa akin, yung mga pinsan ko, yan sila Ate JP. So, nakakatuwa na marinig sa kanila yung, syempre uwi kami, ge, kasi kasal mo yan eh. So, parang nakakataba lang ng puso na kapag naririnig namin yun, alam ko na talagang mahal nila kami at saka mahal nila ako. Kaya naman din po naisipan namin na sa Manila Hotel. Sabi ko, napaka-historical kasi ng Quiapo Church. Alam naman nating lahat yon. So gusto ko yung magiging reception namin, eh, historical din na lugar. Kaya inisip ko pa nga nung una, sabi ko, saan kaya magandang reception after ng ceremony? Iniisip ko talaga, sinasabi ko kay noon, di ba babe, sabi ko sa Intramuros. Meron akong alam na lugar doon, kaya lang yung kilala ko, parang iba na po pala yung may-ari.
Hindi ba bagay?
Kasi bata pa lang ako, kinakantahan ko yung lugar na yon. Sa Villa Immaculada, pero parang hindi na po ata yung kilala ko yung may-ari. So, syempre, nag-iba na naman kami ng plano. So, meeting na naman, ganyan-ganyan. Sa tulong ng mga kasama ko po, ayan, yung management ko, sila Ma'am Kate, sila Ate Olive. Napagdesisyonan po namin na sa Manila Hotel na lang kasi hindi rin siya malayo sa Quiapo Church.
Quiapo.
So, parang ang pagitan lang ng Quiapo Church at ng Manila Hotel ay yung bridge, eh, di ba, babe? So, pagbaba mo ng Lawton, malapit na siya sa City Hall, yan. Una talaga dapat, isasabay din po namin yung wedding sa second birthday ni Silvio, April 27. Pero hindi po kasi naging available ang reception venue sa Manila Hotel. So, kaya naging April 25 bago mag-birthday ni Silvio.
Nung una nga, akala namin kasi di kami mapapayagan sa Quiapo eh. Kasi ang hirap makakuha ng schedule sa Quiapo. Tsaka hindi kasi sinasaran yung Quiapo, di ba, be?
Yes. Yun pa pala mga ka-Twinkle kasi unang-una po, marami ka talagang nakakaalam na hindi pumapayag ang Quiapo Church para sa wedding. Pumapayag naman po sila, pero mga twice a month may nagaganap na mga kasal sa kanila, pero very intimate lang daw. So ngayon, napakadaming requirements din po talaga ang hiningi nila sa amin. Like unang-una, kung nakumpilan ka na ba? <laughs> Tinatanong, nakumpilan ka na ba? Napaisip ako agad, nakumpilan na ba ako? Parang gusto kong tanungin ng mama ko, Mama ba, ano ba talaga, nakumpilan na ba ako? Kasi alam ko talaga hindi. Tapos yung best friends ko, ayan, si Daddy tsaka si Misty, pinag-uusapan namin, ako, sa kanila ko tinatanong, di ba, babe, pag pupunta sila sa bahay, nakumpilan na ba ako? Ba't mo kami tinatanong mo? <laughs> So, ayun, di nalaman na namin na hindi pa pala ako nakukumpilan. Kasi naaalala ko talaga nung bata ako, pag may kaibigan ako na kapitbahay namin na may kumpil, tinatanong ko si Mama, Bab, ma, ano yung kumpil? Sabi niya, parang binyag lang din yun, pero kailangan kasi yan pag magpapakasal ka pa, kaya hindi mo pa kailangan ngayon. Yun yung naalala kong sinabi ng mama ko. Kaya malakas yung loob ko na hindi talaga ako nakumpilan. Then si Nonrev naman, ikaw, babe, hindi rin siya <laughs> nakumpilan.
Hindi rin ako nakukulang
Hindi rin siya nakumpilan. Eh, ang layo pa ng pinanganakan nito.
sa Pampanga pa.
Sa Pampanga pa siya pinanganak, sa Candaba. Ay, ako dito lang ako sa ano ko pinanganak eh, sa Pabella.
Pabella.
So yun, medyo naging mahirap din yung mga proseso nun kasi nagka-problema din po ako sa baptismal certificate ko kasi itong si Mama Babang nilagay na tatay ko, ex-boyfriend niya. <laughs> Ex-boyfriend niya, hindi ko nga nakilala yun eh. Pero totoo yung mga katwinkle, medyo ganun yung nangyari. So, siyempre, naghahabol kami ng panahon na parang sabi ko, aabot ba yung kumpil namin bago ikasal? Naku, Ate Olive, baka hindi na kami matuloy ipakasal, ganyan, ganyan. Nakaka-stress. Pero, alam mo yung parang iniisip ko na lang talagang sigurong proseso to bago ka ikasal. Parte siya ng proseso na mararamdaman mo, ganyan, ganyan. Sa marriage license namin, kinailangan namin na magkaroon ng seminar pa sa City Hall ng Maynila. Di ba, babe?
Family planning, ganun.
And family planning dyan, ipinaliwanag sa amin. Then, nagkaroon din kami ng mga, ano pa to, pre-K na ginawa din namin sa Malate. Then, sa team naman na tumulong sa amin para sa styling, lahat yan. Talagang, ang swerte lang din namin kasi may mga tao na talaga kaming naka-work before na alam namin mahuhusay. Di ba, babe? Sila Dave, yan. Tapos yung mga coordinators namin. And, ang saya din kasi nung preparasyon kasi nagawa namin mag-food tasting. Tapos si Nonrev pa yung sobrang demanding sa pagkain. <laughs> Kala mo siya kakain lahat. <laughs> Hindi kasi, nung food tasting namin, ang daming pinatry sa amin. In fairness naman sa chef na, si Chef Egay, di ba, babe? Si Chef Egay ng Manila Hotel. So, parang sinasabi niya na papatikim na natin lahat kila Angeline kung ano yung mga best natin, ganyan-ganyan. Pati sa kulay ng pagkain, medyo nagiging ano siya, sensitive siya. Sabi niya, bakit ganito yung kulay ng mashed potato, violet? Eh sabi ko, ganun talaga ang gagawin natin. Eh di ba may meron pang ice cream na dumating, violet din. Kaya pinaiba natin yung dessert natin. So yun, yung ganung mga bagay. Tapos, sa jeepney, yung sinakyan namin ni Nonrev pabalik ng Manila Hotel galing ng Quiapo Church. Actually, dalawa po yung pinag-isipan namin doon. Kung hindi kalesa, dapat jeep. Kasi yan talaga yung alam natin na ginagamit ng mga Pilipino, 'di ba? Kahit noon. Since hindi ako masyadong pwede makasakay sa ano sa kalesa kasi nga 'di ba medyo mauga-uga. <laughs> So medyo matagtag.
Tagtag.
Baka tuyuin pa yung kabayo kasi nga mainit. <laughs> Ihinto tayo sa ano sa Lawton. <laughs> So, yun lang yung mga naisip namin. Kaya, yung jeep, ang nirequest ko lang din kay Dave, sana malagyan ng maraming flowers. Tapos, kung ano yung nakalagay dun, yung signage niya, di ba, kung saan ka pupunta, ang nakalagay lang Nonrev and Angeline. Tapos sa taas, nakalagay lang sa wakas.
Sa wakas.
So, parang finally, ano na, parang married na kami, ganun. Pero Tagalog talaga lahat. Ultimo sa imbitasyon, di ba, babe? Sa invitation natin, parang lahat yon talagang pinag-isipan namin na dapat tugma lahat. Simula sa invitation, sa theme ng kasal, sa damit, lahat hanggang sa reception.
Team lahat.
Kaya sa reception din, parang makikita nyo yung mga naging design ni Dave Sandoval doon sa Manila Hotel. Talagang isa-isa niyang hinanap at binili sa Quiapo Market talaga.
Around Quiapo.
Oo, doon lang talaga siya.
Quiapo ilalim. Doon madami.
Oo, oo. Yung mga ano yun, babe, kapis?
Tinta. Oh, mga kapis.
May mga kapis, yan. Kasi yun talaga yung ma-request ko. Kaya yung cake din namin, kung napapansin nyo, talagang meron siyang hugis ng mga pamaypay at saka banig na kulay puti lang. Kasi very, very simple lang talaga yung ni-request ko, pero maganda. Pagbaba ko na sa sasakyan, naiihi ako. <laughs> Pero ito talaga yung mga nakakatawang pangyayari, sa totoo lang. Pagbabang pagbaba ko nung sasakyan, syempre excited ako. Actually, naiiyak ako eh. Naiiyak talaga ako. Sabi ko, kasi, di ba babe, halos 2 gabi tayong hindi nagkita na before nung kasal.
Oo.
Kasi kasabihan daw po yun na bawal talaga magkita yung ikakasal. So never kami nagkita mga 2 gabi. Pero nasa isang hotel lang kami ha. Magkaibang floor lang, magkaibang kwarto. So iniisip ko nung kaya itsura ni Nonrev. Parang ang tagal-tagal ko siyang hindi nakita. Ganun pala yung pakiramdam. Pero alam ko naman na inaantay niya ako kasi pretty ako nun eh. Wow! <laughs> Alam ko nang pretty ako nun eh. Expected niya na yun. Eme lang. So yun na guys. Tapos pagbaba ko ng sasakyan, nakita ko may puting tela na napakalaki dun sa likod. Sa malapit sa entrance ng Quiapo.
Sa entrance. Sa entrance ng Quiapo yun.
Tapos nakasara yung pintuan. Eh di ba laki-laki ng pintuan ng Quiapo Church. Tapos siguro sa sobrang nervyos ko talaga, nakatayo na ako dun sa ano, sa pintuan. Siguro mga ilang minuto na lang i-open na yung pintuan. Tapos ano, parang yung kamay ko nanginginig. Tapos ang lamig-lamig. Tapos sabi ko, pengin tubig, pengin tubig. Wala naman silang mabigay na tubig. Lahat sila walang mabigay na tubig. Kasi daw nandun sa mga nasa loob yung tubig. Diyos ko, sabi ko, parang naaano yung hininga ko. Parang nababawasan yung hininga ko. Tapos, ang nangyari pa, nung binigay na sa akin ulit yung aking bouquet, so ibig sabihin ready na. So, pinasok na yung bouquet dun sa loob ng veil ko. Sabi niya, Angge, ganito ang paghawak ha, ganyan-ganyan. I-enjoy mo lang yung paglalakad mo sa aisle, huwag kang kakabahan, hinga kang malalim. So huminga ako ng malalim. Paghinga ko ng malalim, Naiihi ako, sabi ko. <laughs> Pero totoo, naiihi ako. Si Ma'am Kate pumupunta sa akin, sabi niya, Gege, hindi mo ba mapipigil yung wiwi mo? Sabi ko, Mamo, hindi talaga kasi buntis po ako, mahirap. Pero kung hindi ako buntis, kaya ko. So inisip ko, mga 45 minutes to 1 hour yung ceremony natin. Hindi ko talaga kakayanin. Sabi ko, baka maihi ako bigla. Di, eto na nangyari. Punta na naman ako sa van. Sabi ko, sa isip-isip ko, naku, sana wag umalis si Nonrev dun, baka matagalan. <laughs> Tapos sa van namin, dun ako nag-CR kasi meron ako dong baon lagi na Arenola. Dun na. Isipin mo, nakagown ako. <laughs> Ako dun sa likod ng Quiapo Church. Anyway, so yun yung mga nangyari. Then, nung nakita ko na na unti-unting bumubukas yung pintuan ng Quiapo, dun na naghalo-halo yung emosyon ko na parang mas naiiyak na talaga ako. Kasi una, nung nakita ko yung ganda ng mga bulaklak, na parang yung dadaanan ko parang puro bulaklak na white and green lang. Then, wala akong ibang natanaw kundi yung Nazareno. Gusto ko lang ma-feel yung ganda ng simbahan, yung dami ng tao na nandoon. So yun, kaya siguro yung paglalakad ko din, parang naging swabe lang. Swabe lang siya. Kahit na si Silvio <laughs> humiga sa sahig. <laughs> Pero kasi talaga mga katwinkle, wala naman din po talagang ibang maghahatid sa akin sa altar since wala na ang mama and papa. So si Silvio talaga, kaya dun sa gitna pa lang nung aisle, di ba babe? Bago ako makarating kay Nonrev dun sa altar, si Silvio talaga yung naghatid sa akin.
Gaan na siya.
Dapat silang dalawa ni Ma'am Kate, kasi si Mama yung parang pangalawang nanay ko din. Pero sabi niya, si Silvio na lang. Pag si Silvio medyo ayaw niya, saka siya pupunta. Eh yun nga yung nangyari kay Silvio. Nagulat siya sa mga tao kasi si Silvio pag may mga camera, talagang ano siya, yung parang biglang tutupakin. Biglang sumigaw yung mga tao, Silvio, Silvio! Tapos may mga camera, kaya siya natakot.
Ayaw niya yung parang sinisigawan kasi siya.
Oo, feeling niya kasi pag malakas yung boses, feeling niya sinisigawan siya agad. So feeling ko na nagulat siya doon. Buti na lang kinuha siya ni Ate Vice. Di ba, babe? Si Ate Vice, syempre, man of honor mo. Ano pang gagawin ni Ate Vice doon? Kundi syempre, tulungan ako sa lahat. <laughs> Tapos yun, nung malapit na ako kay Nonrev, kitang-kita ko na yung ano, yung smile ni Nonrev. Parang doon na ako na ano, oh, ito na nga, finally, ito na yun, ganyan-ganyan. Tapos nung kinis ko na si Mami Do, tsaka si Papi, yung parents niya, na parang binibigay na talaga nila ako kay Nonrev and ako din ganun.
Ano?
Si Silvio sa'yo, di ba, babe? Tapos nung si Nonrev, inawakan niya na yung kamay ko. O, sinundo niya ako. Ang nasabi ko lang sa kanya, I love you, babe. Naalala mo yun, babe? Nakita kita yun sa video na nagsabi ako na I love you, babe.
<laughs> Sinabi ah.
Wala akong sinabi. <laughs> Takot siya eh. Di, pero yun yung nasabi ko. Tapos medyo naiiyak na din ako noon.
Pero nung dinala na ako ni Nonrev sa altar, naging kampante na yung pakiramdam na ito na yun, ganyan nga, parang iniisip ko, naku, paano kaya ako hahalikan ni Nonrev sa You May Kiss the Bride? May ganun pa nga ako, sabi ko, sana maganda yung lips ko, lips niya. <laughs> Yung iniisip ko, di ba, babe? Tapos, nakakatuwa din kasi si Father June, yung lahat ng sinabi niya dun sa ceremony, parang kasama sa mga songs ko, yung mga lyrics ng songs, nakakatuwa. Alam ko na talagang ni-research niya yung mga kanta. Ang isa pang sobrang thankful kaming dalawa ni Nonrev, yung mga tao talaga na nagpunta. Kasi syempre, di ba guys, parang alam naman natin na hindi ganun kadali yung magstay ka ng ganun katagal sa Quiapo Church kasi sobrang init, tapos 3 p.m. pa yung wedding, naka-Filipiniana at barong ka, di ba? Pag nagpupunta nga ako doon ng ganung oras naka-t-shirt lang, sobrang pinapawisan ako, what more yung nung kasal naming dalawa. Pero kasabay din yan, yung mga tao na pumasok ng simbahan kasi may mga naririnig ako, babe, na magsisimba lang daw sila or parang bibisita lang sila sa Quiapo Church. Tapos nagulat sila, bakit ang ganda ng Quiapo, tapos kasal pala natin. Tapos nagstay na sila. Yun, yung mga nakikita kong mga pinupost nila online, nakakatuwa lang na sinasabi din nila na sobrang happy sila na ma-witness yung araw na yon na ikasal kami ni Nonrev. And syempre gusto ko din mag-thank you talaga sa mga tao na pinakiusapan ko, like si Erik Santos, babe, na maging ring bearer ko, si Sarah Geronimo na maging flower girl ko. Hindi ako nagdalawang salita sa kanila. And yung pagkanta rin ni Erik Santos, kasi si Nonrev, favorite song niya po talaga yung Till I Met You na version ko. Parang yun na nga yung naging theme song natin, di ba, babe? So, pinakiusapan ko po si Eric na since si Nonrev yung may paborito doon, dapat lalaki yung kakanta. Yung Bridal March naman, yung kanta para sa Bridal March, meron akong friend na pinakiusapan na sana siya yung kumanta, kaya lang hindi lang naging available. So, ang nangyari, kami ni Sir Jonathan Manalo, meron na po talaga akong nasulat na naumpisahan na song, original song, na kanta ko para sa kanya. Hindi ko naman in-expect na before ng wedding, eh matapos namin yung kanta. Kasi wala naman pa akong naisip na melody, basta sinulat ko lang siya. Tapos, nung kinuwento ko kay Sir Jonathan, tinulungan niya akong mabuo yung kanta. Tapos kaming dalawa na rin yung nagbuo para sa melody ng song. Tapos bago kami ikasal ni Nonrev, na-record ko na siya. So yun yung naging kwento. Kaya sabi ko, wala akong ibang gagamiting song para sa Bridal March, kundi yung original song na ginawa ko for Nonrev, yung Salamat Ika'y Dumating. And yes, yung Madrigal Singers, sila yung kumanta ng buong ceremony sa Quiapo Church.
Madrigal Singers yun.
So, iba talaga yung feeling kapag grupo talaga ng magagaling at mahuhusay na mga awit yung kumakanta sa kasal mo. Si Eric nga daw, pinipigilan niya lang umiyak. Eh, sabi ko, grabe ka no, piling mo may kinakasal.
<laughs> Mauna ka bang umiyak sa akin? Sabi niya talaga si Eric, sabi niya, naiyak ako sa kasal mo. Sabi ko, hindi naman kita hininga ng pangbayad dito ah. <laughs>
Di ba nag-shoot pa tayo ng ano, music video?
Yes, na before na kasal na rin, no?
Oh, before tayong ano, hindi magkita.
Before April 25, o before kami hindi magkita ng halos dalawang gabi, nagawa pa po namin matapos yung music video para sa song ko na Salamat Ika'y Dumating.
2 days. Music video. Salamat na.
Yan. Saka babe, gusto ko palang mag-thank you din guys sa lahat ng mga kapulisan natin sa Maynila kasi napakalaking tulong po ang ginawa nila sa amin para mas maging peaceful yung ceremony sa Quiapo Church kasama nung mga guests namin at nung ibang mga tao. Yung Manila City Government din na tumulong sa amin kasi nabalitaan ko nga po, nagulat nga ako kasi na parang before yung wedding talagang nilinis po yung buong Quiapo Church hanggang sa labas. Parang may mga sinend po sa akin pictures na nakita sa CCTV na April 24 ng hapon hanggang gabi, parang nilinis po nila yung buong labas ng Quiapo Church. So sabi ko, hindi magiging posible din ang kasal naming dalawa ni Nonrev kundi dahil sa inyong lahat. Gusto kasi namin talaga ni Nonrev na mag-enjoy lang din yung mga guests namin doon. So naisip namin na yung opening namin, pagka pinakilala na kami as Mr. and Mrs. Dakina na, meron kaming prod number, pero sayaw, hindi kanta. Para maiba naman.
Dance number.
<laughs> Dance number ang ginawa namin. Then yung traditional na ginagawa ng mga couple, di ba? Sa mga couple, yung magsasabit ka ng pera, o yung magsasabit ka ng pera, babe, sa dalawa, di ba?
Money dance.
Yung money dance nila. Ginawa naming money heist. <laughs> Money heist. Minsan lang naman itong mangyayari, di money heist nang gawin natin. Tapos yun, may sayaw din kami doon na natutuwa yung mga tao kasi sino daw nakaisip nun, malamang ako. <laughs> Pag mga kalokohan daw ako lagi. Pero masaya, and kahit na medyo ilang araw lang yung preparation namin dun sa mga rehearsals na ginawa, parang dalawang beses lang kami yata nag-rehearsal na web sa lahat ng mga sinayaw natin, di ba? Bago yung wedding. Nagawa naman namin. Basta sabi ko lang sa kanya, babe, huwag kang kakabahan kasi si Nonrev minsan to kinakabahan pag maraming tao eh. Enjoy na lang natin to. Magkamali man tayo sa sayaw natin, ituloy lang natin. May pera naman tayo mamaya. <laughs> Yung mga nakakatuwa na mga kaibigan ko at mga katrabaho ko, yan sila Miss Reg, sila Eric, sila Miss Z, si Kim. Si Kim Chiu kasi hindi ko in-expect talaga na makakarating siya dahil alam ko may pinanggalingan din siya. And si Paolo, babe, di ba? Si Paolo humabol lang din. So si Sir Ogie, Sir Martin, Sir Jonathan, si Ate Vice. So sobrang game na game sila dun sa mga laro na ginawa namin sa reception. Isa yun sa nakakatuwa din na nangyari. And yung Yung ibang mga glam team ko na naki-participate din sila sa mga games namin. Pero iba kasi nakikita ko, enjoy na enjoy na sa alak eh. <laughs> Pagdating pa lang sa Manila Hotel, gusto na nila uminom ng alak. So yun, naging masaya, naging masaya talaga. As in, naging masaya. Medyo nakakapagod lang, pero sabi ko nga din kay Non, minsan lang mangyayari sa buhay natin to and sobrang nagpapasalamat talaga kami na naging maayos lahat from Quiapo Church hanggang sa reception, hanggang dun sa natapos ang reception. Natuwa ang lahat sa mga food, nagustuhan nila kasi ang ganda-ganda daw ng reception namin. Siyempre, sobrang thankful kami kay Dave kasi si Dave talaga yung sobrang trusted namin pagdating sa mga ganitong selebrasyon. And si Silvio, di ba, babe? <laughs> Happy si Silvio hanggang sa reception, medyo naging maayos na yung mood niya kasi hindi na siguro mainit.
Gusto ko lang din magpasalamat sa mama ko, umuwi pa from US, kay Ninang Dal, si Ninong Mark, mga kaibigan ko, kamag-anak ko, lahat-lahat.
Mami Do.
Thank you, thank you. Sobra. Ikaw, babe.
Unang-una, syempre nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng tumulong sa amin para sa wedding. Kasi hindi din naging madali yung almost 2 months lang na preparation. 'Di ba? Parang more than ako, talagang mas na-stress sila. Ate Olive, alam mo yan. <laughs> Kaya sila Ma'am Kate, sila Ate Olive, si Sisi May, si Nicole, si Kuya Rex. Madami sa buong management ko sa KreativDen sila talaga, lahat yan. So, yun yung una kong gustong pasalamatan. Then, wala na rin iba kundi yung pamilya ko, yung mga kamag-anak ko din na lumipad from Canada papunta ng Manila para sa wedding namin ni Nonrev, sa mga kaibigan ko na malapit sa akin. Kasi sila talaga yung lagi kong na, ah, hindi na <laughs> nasa mid ako.
Naiyak ka pa, babe. Ano sabi ka?
Sabi niya baka maiyak pa. Hindi, nauuhaw na kasi ako. <coughs> Parang naiyak ako, no? Hindi, baby, nasa mid ako.
Alam ko, naiyak ka pa.
Hindi sa mga kaibigan ko, lalong-lalo kay Misty at saka kay Daday kasi sila talaga yung, sila yung <laughs> hirap daw mag-diet. <laughs> Si Misty kasi talagang kinariri niya, nag-diet yan para sa wedding. Di ba, babe? Nakita mo naman ang payat niya ngayon. So ngayon, yan, sila kasi talaga yung madalas kong napagkukwentuhan, na pagsasabihan nung nararamdaman ko. Sabi ko, ganun ba talaga yung pakiramdam? Parang natataranta ako na hindi ko malaman, lalo nung mga 3 days before, 2 days before ng wedding. Parang sobrang iba-iba yung emosyon ko, para araw-araw nag-iiba emosyon ko. And siguro masasabi ko lang din na maraming salamat din po sa lahat ng mga naging guest namin. From Entourage, sa lahat, sa secondary sponsors namin, sa lahat po.
Kasi talagang napakalaking bagay po yung ibinigay ninyong oras para sa kasal namin ni Nonrev. From ceremony pa lang hanggang sa reception yung mga nagstay. Thank you po sa inyong lahat. And sa lahat din ng tumulong sa amin, sa Quiapo and sa Manila Hotel, napakarami ninyo. So hindi na po namin kayo maisa-isa. Pero maraming maraming salamat po talaga. Kukwento ko lang, bago pa kami kasal ni Nonrev, nag-away pa kami. <laughs> Away pa kami nito. Sabi ko ba, tutuloy ba natin yung kasal? Hindi. Sabi naman sa akin, ikaw. <laughs> Parang nalalamangan mo ko, babe, ah. <laughs> Dahil totoo yan, babe. Hindi, pero sa totoo lang, guys, parang, alam to ng mga kaibigan ko, parang nung malapit-lapit na yung kasal, masyado akong nagiging paranoid. Parang kung ano na naisip ko, feeling ko may babae siya, <laughs> ganun. Hindi ko alam talaga, ang gulo. Siguro kasabay din po kasi ng pagbubuntis. Parang sabi ko, chinecheck ko yung mga fina-follow niya sa Instagram kung sino, mga ganun. Sabi, sino to? Follow mo, pinupunta mo yan, mga ganun-ganun ako. Ano nangyari sa akin? Pero nung after naman namin ikasal, parang umayos-ayos naman. Hindi rin ba, babe? Hindi rin?
Kwento
<laughs> So yun, nakakatawa.
Kikwento rin ako. <laughs> Joke.
Pero totoo, di ba? Parang, away pa kami. Siguro mga ilang araw, mga 4 na araw na lang before yung April 25, naaway ko pa si Nonrev. Sabi ko, pagpakasal ka na, kahit kanino mo gusto, wag sa akin. Ganun-ganun ba? Anyway, yun lang mga ka-Twinkle. Mai-share.
Tsaka ano, di ba, babe? Birthday gift din kasi natin kay Silvio yung wedding.
Yes, oo. Ito talaga yung pinakaunang naging dahilan namin. Sabi ko, magandang birthday gift kay Silvio ito na habang lumalaki na siya, di ba, babe, magkaroon na kami ng blessing from sa Panginoon. Since magkakaroon na rin po ng second baby, gusto namin na buo na talaga kami as family. So yun, kaya hindi man to naiintindihan pa ni Silvio lahat, I'm sure kapag nasa tamang edad naman na siya, maiintindihan niya lahat ito. Dahil lahat naman ng ginagawa namin para sa kanilang dalawa ni baby. Oh, sabi ng Silvio, "Papa, ang dami mong sinabi." <laughs> Wala ka naman sinabi, si Mama lahat. <laughs> Yun lang. Thank you po. Thank you very much po sa inyong lahat.
Lang. Thank you.